Maraming deboto ang nag-abang sa mga ruta na dinaanan ng traslasyon. Kanya-kanya ang naging diskarte ng bawat mananampalataya para makalapit sa andas. Yan ang ulat ni Clazel Pardilla.
Pagpasok sa Arlegui Bridge, naging mabilis ang usad ng itim na poong Nazareno, pero nagkumahog sumampa sa andas ang ilang deboto. Gaya ng lalaking itong nagpumilit na umakyat at makailang beses nahulog. Pinagpasapasahan naman ng batang ito at tila nag-swimming sa ere, makalapit lamang at maipunas ang kanyang bimpo sa andas. Nag-agawa naman sa lubid at nakipagbalyahan ang ilang deboto para mahawakan ng tali. Dahil dito, bumagal ang andas patungo sa makikitid na kalye ng Fraternal, Vergara, Duque de Alba at Castillejos.
Ma'am, sobrang hirap. Hirap na hirap po kami dun sa may gilid kasi hindi namin kaya eh. Pero kahit gano'n, nakaakyat naman po kami.
Anong hiniling nyo?
Sana tanggal lahat ng mga sakit namin.
Sir, hindi ba kayo natakot kasi bagong andas, sumampa kayo?
Hindi naman, hindi naman, hindi naman. Sanay na rin, sanay na rin.
Medyo bitin.
Dahil?
Hindi, saglit lang ako na nakahawak sa lubid.
Oo.
Eh, hindi pa ako Nazareno, nakalik.
Pero,
Pero okay lang, masarap.
sulit.
Oo, sulit.
Pero isang lalaki at isang babae ang namataan ng aming team sa Arlegui ang nahimatay. Hindi kinaya ang init at dami ng tao. May isang babaeng buntis naman ang pumanhik sa kanilang bubong para makita ang Nazareno. Humilab ang kanyang tiyan at muntik pang manganak. Agad naman rumisponde ang mga volunteer.
Naisa lang siya, buti hindi siya nahulog. Eh, humilab yung tiyan niya. So ngayon, nagpanik yung mga tao. Tumawag ng isang ambulansya para dalhin na siya sa ospital.
Nang lumipat na ng ruta pa Nepomuceno, nagsimula na ang pamimigay ng pagkain, inumin at ilang residente sa ilang gusali ang nagsaboy pa ng pera.
Nabigay kami kasi yun na yung nakaugalian namin. Yun na yung isa sa panata namin. Tsaka this year talaga, sobrang nagpapasalamat ako kasi dumaan ako sa isang pagsubok eh. Kasi nagkaroon ako ng stage 1 cancer. Naoperahan ako nung sobrang thankful ko talaga.
Clazel Pardilla para sa Bayan.